Pinayuhan ni Senate President Francis Escudero sina Senador Ronald Dela Rosa at Senador Bong Go na hayaan na ang ibang senador na manguna sa investigasyon sa war on drugs ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na pinatupad noon ni Dela Rosa bilang hepe ng Philippine National Police.
Mas maganda siguro kung hindi sila mismo ang manguna ng komiteng yun para walang uh, aligasyon na ito'y uh, personal at hindi impartial at hindi fair. Isasa-formal ko ito sa mga susunod pang araw. Magkikita kami itong weekend.
Nauna nang inamin ni Dela Rosa noong Miyerkules na atubili siyang mag-imbestiga pero kailangan na anyang balansehin ang Quadcom ng Kamara.
Kung gusto ko lang talaga gamit yung committee ko, di matagal ako nag-hearing dyan. Kaso lang, nahiya rin ako dahil baka sabihin ng tao na self-serving yung ginagawa ko.
Pero yan mismo ang buwelta sa kanya ng mga kongresista. Ayon kay House Quadcom Co-Chair Dan Fernandez, hindi akmang si Dela Rosa ang mag-imbestiga dahil magiging biased umano siya. Ayon naman kay Quadcom Lead Co-Chair Representative Robert Ace Barbers, bagamat hindi bawal mag-imbestiga ang Senado, talagang mapupulaan ito kung imbestigahan ng isang senador ang sarili sa komiteng pinangungunahan niya.
They have all the right to do that. But uh, again, no, the the bigger question that uh, should be asked is that uh, why would you investigate yourself in in your own committee? No, and, and, and other questions may pop up like just like that.
Idudulog naman ni Escudero sa mga kasamahan ang panukala ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na tumawag ng Committee of the Whole ang buong Senado para mag-imbestiga sa drug war. Kung matutuloy, pangungunahan ito ni Escudero bilang Senate President. Pero pwede rin anyang ibang komite ng Senado ang manguna sa investigasyon.
Committee of the Whole option yon. Pero ang tinitingnan ko rin ay iba pang komite na pwedeng mag-handle nito maliban sa komite ni Senator um, Bato. Siyempre, may karapatan siya at bahagi siya dun sa pagtalakay at discuss ng bagay na yun.
Nauna rito, sinabi ni Hontiveros na mas mainam na ang Committee of the Whole ang mag-imbestiga para maengganyo ang mas maraming testigo na lumantad. Pero kung si Senadora Imee Marcos ang tatanungin, mas mainam na magsampa na ng kaso ang Department of Justice.
Naman kami mag, uh, mag uh, convict, di ba? Hindi kami magpo-prosecute. So perhaps it's important that we bring it to court. All those who need to be punished should be uh, punished as quickly as possible, and uh, we have to come to an end of this blame saying and finger pointing.
Ani Marcos, ang mabilis na pagkamit sa katarungan sa mga korte sa Pilipinas ang susi para hindi na manghimasok ang International Criminal Court. Ayon sa Rome Statute na siyang tinutuntungan ng I C C, maaari lang nitong pakialaman ang mga kasong ayaw o di kayang imbestigahan ng mga lokal na otoridad. May reklamo na laban kina dating Pangulong Duterte sa I C C kaugnay ng war on drugs.